Para naman sa ating pabaong pampa-good night, ilang hayop ang maswerteng nakaligtas sa gera ng Israel at Hamas. Gaya na lang ng alagang ibon ng batang ito sa Gaza. Kasama siya ng pamilya nang lumikas sila matapos maipit sa digmaan. Nananatili sila sa isang shelter. Pinapakain at pinapakilala ng bata ang kanyang pet sa kapwa refugees. Marami ring inabandonang hayop ang nirescue sa iba pang lugar na apektado ng digmaan. May rabbit, manok at kambing. Ililipat sila sa ligtas na lugar sa Israel. Itinuturing ang mga manasasagip na hayop na simbolo ng pag-asa sa gitna ng giyera.
Mga kapatid, Jania Lipon po, laging maging updated sa latest sa entertainment and lifestyle para maging una sa balitaan. Bisitahin at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.